Sinabi ko na si Ofelia at si Janet ang pinaghihinalaan natin. Kaya imbestigahan na sila ng mga pulis. Bessie.
I don't care anymore, Leandro. Bakit? Pag nahuli ba nila kung sinong gumawa nito, makakalakad ba ako ulit? Hindi naman, di ba? Kaya wala na akong pakialam. Hulihin nila kung sinong gusto nilang hulihin.
Honey, huwag ka naman ganyan. Hindi lang ikaw nahihirapan dito.
Pero akong napilay, di ba? Ako ngayon ang hindi makalakad. Ako ngayon ang wala ng silbi!
O siya, tatawagan ko si Oscar na ako na lang ang pupunta sa presinto para humarap kay Janet at sa mga suspect.
Leandro, sandali. I'm sorry. I'm so sorry. Please bear with me. Alam mo naman that I can be very difficult sometimes. I'm so sorry. Huwag mo naman akong iwan. Hindi ko na kasi alam kung anong gagawin ko, Leandro, eh. Hindi ko alam kung anong sasabihin sa anak natin pag nandito siya. Please don't leave me. Sa'yo ako kumukuha ng lakas.
Honey, Bessie, I want you to know I would never leave you. I would never do that to you. Pero kailangan mo maging matatag. Susuportahan ka naman namin eh. Kami ni Cindy, ni Mama, ni Papa.